Ayan, start na.
Hello guys.
Running, counting na.
Magdagdag ulit kami guys ng halaman. Kunin mo yung papaya to.
Potos.
May mga papaya guys, oh.
Ito yung mga papaya. Ayun, may bunga na. Ayan, papaya. Limang puno.
Mga papaya sa bakanteng lupa.
Maganda yung lupa niya dyan.
Ito pa yung iba, oh. Kaso mataas na siya.
Matataba yung
Maliliit na yung bunga.
papaya.
Ito, oh. Kunin mo.
Ito pa, isang papaya. Tatlong puno naman siya. Papaya din yan. Ayan, matataas. Ito may bunga na. Maliliit. Bunga.
Ito pa, bunso.
Ayan. Ayan.
Ito. Huwag mo nang i-expect yung papaya, wala namang bunga. <laughs> Papyawan mo lang, bunso.
Ay.
Ito, sili. Kunan mo picture.
Ito, sili. Ayan, may bunga na din.
Lapitan mo. Oh, dito na. Hello guys, magdadagdag kami guys ng potos.
Ayan, oh.
Ipapako ko lang to guys. Ito guys, na potos na to is tanim to ni Bunso. Galing to sa giant na isang dahon lang guys. Isang dahon lang to guys, tinanim niya. Giant potos.
Oh, ayan.
Kung mapapansin nyo guys, medyo malaki siya.
Galing pa yan kay Ate Herlin.
Dito ko lang siya ilagay.
Eh, tatapon nila. Kinuha ko na lang. Sabi ko, baka mabuhay pa. Kasi maganda siya sa puno eh. Tsaka nagbibigay siya ng hangin. Dagdag hangin.
Dito kasi guys, taas kasi pag sa baba, kinakalkal ng aso. Yung mga asong ligaw. Papako ko lang siya guys. Nakasabit lang siya guys. Toto, paabot nga. Bali, giant potos to guys. Hindi kalakihan yung ano niya kasi tumubo ng dahon.
Gumagapang yan. Umakyat hanggang taas.
Ay.
Yan, hanggang langit.
Ganyan lang guys.
Aangat yan.
Pag nagtanim guys ng potos, isang dahon lang. Yung malaki, kaya nang mabuhay. Tatlong piraso lang to guys. Oh, ano yung isa guys, oh. Dito to yung iba.
Ayan, ito pa ang iba naming mga tanim. Ito ang pinakamalaking potos, giant potos siya. Malaki, halimaw na siya. Kumbaga, siya ang pinaka father, godfather and godmother ng mga halaman, ng mga potos.
Toto, itaas mo lang yung video.
Parang siya ang mother plant.
Oh, mainit dito, bunso.
Hindi naman kasi may variety na malaki, may variety na medium size, may large size. Ito ang hawak ni Papa, medium size.
Dito.
Yung itatanim niya.
Para yung po sa araw.
Sasabit niya lang yan, parang hanging plant. Ayan, ang ganda, oh, di ba? Yan ang project. Oplan Kagandahan. Yeah.
Ilang minutes na, bunso? Mga 3?
3 minutes, magpo 4 minutes. 50 seconds na eh. Ayan. 4 minutes na. Yan, maganda. Oh. Diba? Tapos, dyan na lang kukuha. Pagka papadamihin,
Ah, guys. Oh, bunso.
kailangan lang bote, tataniman, tapos sasabit ulit. Para, kasi magtatampo yung ibang puno eh.
Ito pa guys, yung isa.
Magsiselos, sabihin wala silang halaman.
Ito na guys, yung dati namin tanim na marbles, oh. Buhay naman guys, oh. Ganda to.
Ayan, marbles oh. Oh.
Buhay guys, oh, taba.
Ayan ang halaman ng mayaman. Pero dyan lang nilagay. Hindi nila alam, mahal yan. Eh, ayan, marbles. Buti hindi nila nanakaw. Ikaw nakawin nila, okay lang. Tatanim din naman nila eh.
Ito pa guys, yung isa. Marbles.
Ayan pa, ito isa pang marbles oh.
Ganda. Ito isang giant guys, medyo buhay naman.
Mas maganda ang kulay nito. Ayan, giant.
Dito natin itanim, Toto.
Kasi masiyang siya dyan. May silong siya. Tsaka maganda yung araw. May silong siya.
Ito na lang, Toto.
Ayan, lipat naman kami dito sa kabila. Para mayroon din.
Ito may sabitan na rito, oh. Ito yung isang bunso, ito yung isang marbles. Kunin mo ng picture.
Ito yung isang marbles. Oh. Maganda, di ba?
Ayan na guys. Oh. Ganda guys, di ba? Toto, ako ng picture dito.
Oh, ayan oh, kambal. Oh, masaya sila dyan. Isang potos, isang marbles. Nagkikintuhan yan.
<laughs>
Oh, kamusta na yung Tubig mo, meron ka pa bang tubig dyan?
Ayan, ganda. Ayan na guys. Diligan ko na lang guys mamaya.
Kahit wala silang tubig, may lupa naman. Tsaka dinidiligan naman ni Papa yan.
Ilang minutes na, Bunso?
6 minutes, 10 seconds and running, counting.
Okay guys, di ko na papakahabaan.
Magsi-7.
Ito pala guys si Bunso.
Malapit na mag-8.
Ipapollow up niya yung nag-apply siyang trabaho.
Guys, na-apply tayo ng trabaho.
Ah, ganda ng attire, Bunso. Patingin niya kung pwede na yan.
Tutulong-tulong muna tayo.
<laughs> Oh, ganda ng suot ni Bunso ah.
Ito, simple lang. Galing lang okay yan. Ito, bigay ng kuya ko.
Okay, guys, bye-bye na.
Bigay ng kuya ko isa.
Maraming salamat sa inyong suporta.
A-apply muna tayo.
Bunso, bye-bye na.
Okay guys.
Okay, papatay na Bunso.
Bye-bye guys.
Thank you po.
Ingat. Take care always.